Posibleng hindi na magkaroon ng mga red alert o kakulangan sa supply ng kuryente sa Luzon Grid sa mga susunod na araw. Sa panayam ng D Z R H, sinabi ni Energy Assistant Secretary Mario Marasigan na ito'y dahil unti-unti nang nakababalik sa normal ang operasyon ng mga planta ng susupply ng kuryente sa Luzon. Paliwanag ni Marasigan, may isa hanggang dalawang planta na lamang ang hindi pa nakababalik dahil naapektuhan ito ng bagyong Aghon. Pero sabi ng opisyal, may mga planta pang naka-forced outage ngayon gawa naman ng El Nino, kaya limitado pa rin ang sinusupply nitong kuryente.
Nagkakaroon na po ng pagbabalik sa operasyon ang ating malalaking mga planta na naka-outage, kung saan po ay nakikita nga natin na sa susunod na mga araw, makakabalik na po yung malalaking planta natin sa operation. At sana nga po, sa pagbabalik nila ay ma- mawala na po yung ating mga alert notices, ano? Uh, pero hindi po namin nakikita na magkakaroon ng red alert kung saan po dito po nakakabit yung tinatawag nating rotating brownout.
Ginawa ni Marasigan ang pahayag matapos ang serye ng red at yellow alerts ng National Grid Corporation maging na mga brownout nitong nakalipas na linggo. Para sa M B C T V Network News, ito si Nicole Lopez. Sama-sama tayo, Pilipino.